Greetings! Welcome to my channel. Ang episode po natin for today is sabihin na po natin na para po siyang sequel o part 2 ng previous nating video. At ang title po ng video na yun ay paano ayusin ang pagtaas ng RPM ng makina dahil kulang sa tension ang spring ng throttle shaft. So sa video po na yon, ang problema po, pag nirev nyo ganyan yung ating carb, pag bitaw nyo, mataas yung RPM. Tapos kailangan nyo pang itulak yung ating throttle. Pagtulak nyo, saka pa lang magno-normalize yung RPM ng makina. So ang na-emphasize natin problema doon is kulang po yung tension ng spring. So sa ganong situation, pag nirev nyo ganon, nirev nyo siya, pag itutulak nyo ganon, saka magno-normalize yung RPM, ang nagiging solution po nyo is magdagdag tayo ng spring sa labas para maibalik lang tong lever na ito at mag-normalize yung RPM ng ating makina. At sa video po na yon, kung ayaw nyo naman maglagay ng spring sa labas, tinuro ko po doon na dagdagan lang natin ng tension itong spring na to. Dagdagan natin ng isang ikot para bumagsik siya. Ang problema nga lang po mga kapatid, pag nagdagdag tayo ng spring or dinagdagan natin ng tension itong spring, dinagdagan natin ng isang ikot para bumalik yung ating throttle, tumitigas yung gas pedal, ang tigas niyang apakan. So kung maglo-long distance kayo, matigas yung pedal, talagang mangangalay po yung paa nyo. So ngayon po, nag-isip po ako ng isa pang solusyon o paraan para hindi na tayo maglagay ng mga spring at magdagdag ng tension. So maganda po niya mga kapatid, panoorin niyo po yung video na yon. Ilalagay ko po dito sa banda itaas yung link. Maganda rin po yung mapanood niyo yung video na yon para po meron kayong comparison. Mai-compare niyo po yung previous kong video sa video natin ngayon. The only solution na naisip ko po mga kapatid ay linisin natin yung carb at linisin natin itong throttle body at i-lubricate siya. Yung i-lubricate natin yung throttle shaft. Kasi ayan o, kagaya nito, makalawang yung mga bushing niya, tsaka maaari madumi na rin yung shaft. Kaya nangyayari, may nararamdaman ako parang friction. Kaya ang paksa po natin for today, paano mag-lubricate ng carb throttle shaft.
Shoutout kay Maynard Cesar Matabang Erna. Shoutout kay Gilbert Lopez Vitug. Shoutout kay Lester de los Reyes. And shoutout to Mr. Mang Inasar. Ano ang mga dahilan at nagkakaroon ng problema ang ating throttle shaft? So, number 1 na dyan ay ang ating cable. So, baka naman yung ating cable ay kulang na sa lubrication, kailangan at nagkakaroon ng friction. Kaya parang nag-stack up yung ating throttle, yung ating throttle shaft. So, solution natin, i-lubricate natin yung cable o palitan na natin yung lumang cable. Number 2. Sa ating number 2, baka kulang sa tension yung ating spring. So, yun, ang solution na nga doon is dagdagan yung tension ng spring or magdagdag ng spring dito sa lever para bumalik yung ating throttle. Number 3, baka naman masyado na madumi ang ating carb at nagkakaroon ng mga dumi. Siyempre, alam niyo naman pagka may madumi siya, kumakalang yung dumi doon sa shaft. So, nagkakaroon ng friction yung ating paggalaw, ng hindi makagalaw ng maayos yung ating throttle shaft. So, kailangan natin linisin. Number 4, yun nga, para kulang na siya sa lubrication, yung bushing at saka yung ating shaft. Baka kulang na sa lubrication. Kaya nag-i-stack up siya. So, ang number 5 na reason kaya siya nagkakaroon ng problema, maaaring wala sa alignment yung parts ng ating mga carb. Kagaya nito, halimbawa, nawala siya sa align itong ating shaft. So, nangyayari pag gumagalaw to, so maobserbahan nyo yung itong gilid inside ng ating plate, maaaring dumidikit dito sa ating throats. So, nagkakaroon ng friction. So, tendency nun, slightly magkakaroon ng may stack up yung ating shaft. Hindi makakagalaw ng maayos. Dapat freely siya makakagalaw eh. Ganyan. Tsaka nasa gitna. Sentro-sentro yan. So, walang additional movement niyan. Kailangan ang galaw ng spring niyan, dapat sentro lang. So, alignment. Isa pang example ng alignment ay kagaya nito. Ayan. Oh. Ito yung proper alignment ng ating spring.
So, tignan nyo naman po itong isa. Compare nyo dito. Tingnan nyo yung alignment ng spring. So, ayan. Compare nyo dito, ito, pantay na maganda yung pagkaka-align ng spring. So, ayan ang isa pang maaaring dahilan kaya nagkakaroon ng problema yung ating throttle shaft. So, kasi dapat, normally, ayan, itong spring na to, pagkatama ang alignment niya, isa lang ang movement niya. Ganyan lang. Pero sa kaso nito, kung hindi maganda yung alignment niya, ayan, pag hindi maganda yung alignment niya, ang nangyayari, instead na ganyan lang yung motion niya, meron pa siyang hinahatak niya yung ating plate dito. Kapag ganon, hinahatak niya. So, anong nangyayari, dumidikit itong side na yan. So, pagdating ng may time na kakagamit natin, nagkaroon siya ng dumi, ayun. Pag dumikit siya doon, ayun, nagkakaroon ng problema yung ating shaft. Kasi nagkakaroon ng friction sa side ng ating throats at saka sa side ng ating plate. Paano mag-lubricate ng carb throttle shaft? So mga kapatid, gagawin natin, tatanggalin natin yung mga parts sa gilid. Tanggalin natin siya, kagaya nito. Ayan. And then, para makalas natin yung shaft, kailangan matanggal natin yung screws na yan. Yan, yung dalawang screws na yan. Para maihiwalay yung ating throttle plate. So mga kapatid, maganda po niyan, yan yung dalawang screws na yan. Kung meron po kayong Dremel tool, kayurin nyo po yan. Kayurin nyo muna po yan, yung ibabaw niyan. Kasi kung titingnan nyo maigi, nakapress po yan, machine press. Kaya nakalock po yan. Kaya pag basta nyo na lang po siya pinihit na ating screwdriver, eh, masisira lang po yung mga screws. Masisira lang po yan, mabibilog lang po yan. So ayan, gagawa lang natin ng paraan para matanggal itong dalawang screws na yan. So minsan kalimitan sa experience ko, pag hindi na talaga siya matanggal, ginagamitan ko na ng electric drill, binubutas ko na yan. So naglalagay na lang ako ng panibagong screws.
So yan. Take note mga kapatid nga pala. Iwasan natin na mabaluktot o mayupi yung ating throttle plate. Kung hindi, patay tayo dyan. Ay baka mangyari, mapabili tayo ng bagong karburador niyan. Kasi pag yan, pag napwersa nyo po yan sa pagluluwag, tsaka pagtatanggal ng screws, minsan kailangan paluin, nayuyupi siya. So pag talagang hindi maiwasan na ganon, tanggalin nyo itong throttle plate, lagay nyo sa isang metal na smooth surface, patong nyo yung plate, tapos palu-paluin nyo lang ng ano hanggang magpantay. Pero wag yung malalakas na palo, yung parang halos weight lang ng martilyo para magpantay siya. Kasi napakalambot niyan mga kapatid. Yung dalawang yan, naku, ingatan nyo po yan. Ingatan nyo po na wag mayupi, wag mabaluktot. O hindi, bili tayo ng bagong carb niyan. Ito na, sa pagtsatsaga na hugot na rin natin. So wala na akong ibang choice kundi gamitan ng electric drill, dire-diretso. So nasira ko man yung thread niya dito. Wala nang thread yan, hindi na ubra yung dati niyang screw. Pero medyo pa rin naman tayo dyan. Lalagyan na lang natin siya ng mahabang screw, tapos merong bolt. So ayun. Susolusyon na natin yung ano, yung problema. Kasi nga natanggal na yung ano niya, mga threads. So tuloy na lang natin. Linisin na lang natin. So ayan, natanggal na natin yung screws. So nalinis ko na to, ang throttle body na to. So pwede na natin ikabit itong shaft. Pero bago natin ikabit ito, kita mo naman, oh, madumi siya. So papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng shaft. Sa paglilinis ng shaft, ginagawa ko, binabala ko siya sa electric drill. Tapos kuha tayo ng papel de liha, yung 1,000. Ito, 1,000.
So, ayan. So, yan. Pagka pinaikot nyo yan, makikita nyo kung baluktot yung ano, kung baluktot yung shaft. So far, tuwid na tuwid naman yung shaft. Madumi na nga lang. So, ipapolish lang natin ito gamit yung 1,000 na liha. Ayan, ganyan lang. Sabay paikot. Ayan. Smooth na smooth na siya. So mga kapatid, next natin gagawin is lilinisin natin itong mga bushing. Ayan, kung makikita nyo, may mga kalawang sa loob. So yan yung nagko-cause ng friction. Kaya minsan hindi bumabalik yung ating shaft. Hindi stack up siya. Ayan, no? Kaya linisin natin yan. So gamit tayo ng cotton buds tsaka lacquer thinner. Linisin natin yung mga bushing. So after natin malinis yung mga bushing, ayan, kita nyo wala nang mga kalawang. Hindi gaya kanina, maraming kalawang. Pwede natin buuin. So, una natin gagawin, kuha tayo ng grasa o dielectric grease. Kung wala kayong dielectric grease, pwede na yung ordinary na grasa. Pero yung marirecommend ko itong ang dielectric grease kasi ito water resistant, tsaka hindi kasinong tumatalab yung gasolina. Kasi yun ang problema natin sa ordinaryong grasa, madali siyang ma-wash out ng gasolina. So kapag nalagyan na natin ng grasa to, itong part na yan, pwede natin ipasok yung pasok na natin yung shaft pa loob. Ayan, ganyan. Ikot-ikot natin. And then yung kabila naman, lalagyan natin ng grasa. So ganun lang din. Iikot nyo siya hanggang sa lumabas yung tornilyo. Yung butas ng tornilyo. Ayan. Para meron kayong guide. So lalagyan natin ng grasa hanggang doon. Tapos hihilahin natin ulit.
Ay, ganito, yan. Grasa. Grasa. Yan. So, pag nalagyan natin ng grasa, pwede natin isentro yung shaft. Ay, nagkabaligtad pa. So, pwede natin isentro yung shaft. So, pag na-isentro na natin yung shaft, pwede natin ilagay yung ating throttle plate. Lalagay natin yan. Lalagay natin yung butterfly. Yan, nilagyan ko siya ng mark. Tinandaan ko na dito sa ilalim, ito, meron akong, naglagay ako ng mark. Yan. Para alam ko kung saan ko ilalagay yung kung saan tapat. Kasi hindi nyo pwedeng mapagbaligtad yan mga kapatid kasi may angle yan. Slightly nakaganyan yan, nakaganon. Yung labi niyan. Kailangan yung labi ng ditong tip na to, lumapat doon sa mga throats. Kaya dapat tandaan nyo kung paano nyo kinalas to, kailangan maibalik siya ng ganun din. Kaya mahalaga yung maglagay kayo ng mga mark. So yan, naipasok na natin yung ating throttle plate. Lalagyan na natin ng screws. So, bumili ako ng screws na maliliit na ganito. Yung meron siyang bolt na maliit. Ayan. Yan ang ginawa ko. So, lalagyan natin itong yung mga screw.
Yan. Tapos lalagyan na lang natin itong mga bolts dito. After natin mailagay yung mga bolts, mga kapatid. So, pwede natin ikabit yung mga ibang parts nandito sa gilid. Pwede natin ikabit. Pero mga kapatid, huwag nyo munang hihigpitan yung mga screws. Kasi i-align nyo pa yan. Kailangan may align nyo ng maayos yung ating plate. Kailangan pa nagmo-move siyang ganyan, kailangan check natin yung gap. Kung pantay ba yung gap niya. Gamit lang tayo ng flashlight, ay ma-check natin kung saan tayo mag-a-adjust, kung sa taas ba, kung banda rito ba tayo mag-a-adjust o dito. So yan, katulad nito, oh, medyo malaki yung gap dito, so ise-sentro natin yan. Ayan. Kaya hindi natin pwedeng higpitan muna. So maganda nga rin yan, yung may kabit na natin muna yung part sa gilid para may sentro natin siya ng gitnang-gitna. After natin may kabit yung mga parts sa gilid, so ayan, susubukan na nating i-align yung ating butterfly. So gamit tayo ng ilaw, flashlight, tignan natin kung saan siya kailangan i-adjust. So ayan. So nakita natin medyo kawang pa dito. Move lang natin ganyan, tapos iurong natin. Ayan, ayan. So, ganyan. Meron pa din. So talagang tiyagaan lang mga kapatid hanggang sa ma-perfect. O kailangan pantay siya eh. Tsaka obserbahan niyo mga kapatid. So hinigpitan ko po ito ng maigi mga kapatid. Yan, ito tsaka to. Mahigpit po siya ng maigi. Meron po kasi nangyayari kapag inihigpitan mo to tsaka to, nangyayari parang nag-i-stack up, hindi gumagalaw. So mali po yon. So dapat yan, ganyan yan, no? Mahigpit po yan mga kapatid. Yung dalawang tornilyo yan, yung 10 mm na to, tsaka tong 12 na to. Mahigpit po yan. Pero kita nyo, ang gandang maglaro ngayon, no? Tsaka ang lambot mga kapatid. Panigurado ito, pagka ito nilagyan nyo ng cable, akala nyo parang putol ang cable. Pag naayos po natin to.
So, ayun. Ang prepared na ano lang dito sa bawat, kung meron man siyang gap dito sa mga gilid, at least man lang mga parang gabuhok lang. Pero pag masyadong significant na yung ano, yung gap, eh tataas ang minor niyan. Tsaka nga pala mga kapatid, paalala lang. So itong 12, madali lang. Pwede nating higpitan ng 12. Ayan. Pag hinigpit po natin yan, so pwede, okay. Mahigpitan na siya kasi tutukod ito dito, dyan. Kokontra siya. Pero dito sa kabila, walang kokontra po dito. Pag hinigpitan mo yan. Ayan ang delikado mga kapatid. Pag yan hinigpitan nyo, hindi nyo kinontra, mayuyupi yung ano, yung throttle plate. So ingat lang kayo mga kapatid sa paggagawa ng ganito. Ingatan po natin throttle plate. So kung higpitan natin to, kailangan nakabukang ganyan. Yan. Kung much better pa, ipatong nyo na lang dito. Patong nyo na lang siyang ganyan. Yan. Kailangan nakabuka yan. Saka nyo ngayon hihigpitan. Para siguradong hindi masisira po yung ano. Ayan, ganyan ang ginagawa ko. Ayan, oh, mahigpit po siya. So, in that manner, hindi masisira yung ating throttle plate. So, yun na lang. Basta masentro nyo lang ng maigi itong ating throttle plate. Pwede na nating higpitan yan. Kapag po mga kapatid ang hinigpitan nyo to, itong ating 12 mm, hinigpitan nyo yung nut, tapos parang hindi siya ganyan kalambot. So, check nyo maigi yung ating parts. Baka nasobrahan kayo ng lagay ng washer, kaya ano, hindi siya gumalaw ng maayos, ng smooth. Kaya, ang gawin nyo, bawasan nyo na lang ng washer. Ayan na po mga kapatid. Nalubricate na natin yung ating throttle shaft. Ito na ngayon ang resulta. Ayan, napakalambot mga kapatid. Sigurado ko, ito pa lang, at saka isang, imagine niyo isang spring pa lang. Isang spring pa lang yan, pero pag yan oh, gagalawin natin ganyan. Kita nyo, sagad na sagad siya. Oh. Wala na akong, hindi na siya bumabalik. Oh. Yun yung kagandahan po ng well-lubricated po yung ating mga bushing and shaft. Talagang, tsaka yun, importante talaga is alignment. Napaka-importante ng alignment. Talagang kailangan yung ating throttle plate, talagang sentrong-sentro yung ano niya. No unnecessary movements lang. Unnecessary movements.
Ganyan lang siya. Ayan, kita nyo. Na-solve na yung problem natin. Ito, panigurado ko mga kapatid yun. Sa owner ko, ikinabit ko to, nang kinabit ko to, talagang parang, pakiramdam nyo, parang putol ang cable. Napakalambot po niya. So, in case na hindi pa rin na-solve ang problema nyo sa inyong throttle shaft after nyong mag-lubricate na ating throttle shaft, eh, siguro panahon na po para bumili na po tayo ng bagong carb. Mga kapatid, in case you were wondering bakit po ito napakalinis, pero ito hindi ko na to ginagalaw. Ang sagot ko po dyan mga kapatid is pagdating dito pa sa secondary throttle plate, pag maayos naman po siya, dapat po ganyan yan. Ayan, oh. Kahit isang daliri ko lang, napapagalaw ko siya. Huwag nyo nang galawin kasi napakasensitibo po niyan. Kumawang lang po yan ng mga isang tanim ng lagari. Nako, talagang mamumblema po kayo sa inyong carb. Maliban na lang po talaga kung stock up siya. Ayan, yung hindi nyo siya magalaw. Pero ito, napakadali namang galawin eh. Basta ganyan, huwag nyo nang pakikialaman to. Linisin nyo na lang po. Kasi napakasensitibo po niyan. So at least man lang sa ating secondary plate, dapat ito fully closed. Halos wala kayong makikitang siwang sa mga gilid niya. Di bali dito sa ating plate, sa primary. Kasi para mag-idle siya, nakakawang siya ng konti, nakakaangat siya ng konti. Pero ito talaga, dapat ito pag naka-idle, nakasaradong-sarado po yan. Hanggat maaari. Kahit sana, kahit gabuhok, wala siyang spaces sa gilid ng mga throats. Wala kayong makikitang kawang sa gilid ng mga throats. At dyan po nagtatapos ang video natin for today. Kung may mga questions po kayo or may mga katanungan po kayo, please leave a message sa ating comment section. If you like this video, please give it a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. At please click that bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong mga videos. Ito po ang inyong Kuya Makel saying maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat sa Diyos.
Fearless.